Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang linggo sa pagdalo sa inaugurasyon ng B A R M M Local Legislative General Assembly sa Davao City, kung saan hinikayat ng Pangulo ang bawat Pilipino na makipagtulungan sa pagsusulong ng progreso, kapayapaan at pagkakaisa sa bansa kung saan walang Pilipino ang maiiwan. Matapos nito, dumiretso ang Pangulo sa Villamor Air Base para sa kanyang departure honor para sa pakikibahagi sa ikatatlumpung Asia Pacific Economic Cooperation sa Estados Unidos. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na gagamitin niya ang pakikibahaging ito sa APEC upang muling manghikayat ng mas marami pang mamumuhunan papasok ng Pilipinas. Pagkalapag sa San Francisco, California, agad na sumabak sa aktibidad ang Pangulo. Una dito ang pagharap sa Filipino community kung saan binigyang pugay ng Pangulo ang kontribusyon ng mga Pilipino sa U S kasabay ng paghingi ng suporta sa mga ito sa effort ng administrasyon na gawing matatag at mayabong pa ang Pilipinas. Ikalabing lima ng Nobyembre, kasabay ng working visit ng Pangulo sa U S, nagkaroon ng hologram speech ang Pangulo sa twenty twenty-three Singapore FinTech Festival sa harap ng mga lider at eksperto sa finance, kung saan ibinida nito ang effort ng Pilipinas na makasabay sa digital transformation ng buong mundo.
It will serve as a global platform for sharing learning and cooperation, essential elements in nurturing an inclusive and sustainable financial sector. In the Philippines, we remain committed to fostering an environment that promotes collaboration and propels the momentum of our digital transformation. Let us come together and harness the power of technology to create a more sustainable, inclusive, and prosperous world in this digital age.
Sa kaparehong araw, humarap si Pangulo Marcos sa mga business leader, analyst at investor sa U S upang magbigay ng update sa projection ng economic performance ng bansa. Kasama ng Pangulo sa Philippine Economic Briefing sa San Francisco ang economic team ng administrasyon. Matapos nito, humarap ang Pangulo sa mga kapwa nito lider sa APEC C E O Summit. Ginamit ng Pangulo ang pagkakataon upang bigyang diin ang kahalagahan ng knowledge at data sharing ng mga ekonomiya na kasapi ng APEC para sa patuloy pang pag-unlad at pagbubukas pa ng oportunidad sa kalakalan. Matapos nito, humarap pa ang Pangulo sa mga opisyal ng iba't ibang malalaking kumpanya sa Estados Unidos, kung saan binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagpapaigting ng kakayahan at kaalaman ng mga manggagawa upang makasabay sa nagbabagong panahon.
Ilan lamang sa mga kumpanyang nakausap ni Pangulong Marcos ay ang Bain and Company, Night Dragon, Vishay at Lloyd Laboratories at iba pa. Kaliwa't kanang kasunduan na nalagdaan sa pagitan ng Pilipinas at mga kumpanya sa Estados Unidos sa linya ng weather forecasting, health at enerhiya. Matapos nito, dumalo ang Pangulo sa ikatatlumpung APEC Economic Leaders Meeting. Ito na ang ikalawang beses na pagdalo ni Pangulong Marcos sa APEC Summit. Una nang sinabi ng Department of Foreign Affairs na napakahalaga ng pagdalong ito ng Pangulo sa kaganapan, lalo't eighty-five percent ng total export at import ng Pilipinas involve ang APEC economies. Agad naman itong sinundan ng informal dialogue kung saan nakatutok sa climate at just energy transition ang diskusyon. Araw ng Huwebes, ikalabing anim ng Nobyembre, dumalo naman ang Pangulo sa ikalawang Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity Leaders Meeting. Layo naman itong isulong pa ang sustainability, economic growth at pagiging patas at competitiveness sa mga ekonomiyang kasapi at kabalikat ng I P E F. Sa araw ring ito, nalagdaan ang makasaysayang one two three nuclear deal sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Dahil sa kasunduang ito, sinabi ng Pangulo na nakikita na niya ang paggamit ng Pilipinas ng nuclear energy pagsapit ng taong twenty thirty-two. Nagpapatuloy pa ang mga aktibidad ni Pangulo Marcos sa Estados Unidos hanggang makabalik ito sa bansa sa Lunes. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.